Okay guys, so welcome back again sa aking YouTube channel. Sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel guys, uh, please hit the notification bell. Please subscribe and hit the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga video guys. Uh, bali ngayong video na to guys, uh, samahan nyo kami, magbibitag tayo ng bayawak. Bali kukuha lang kami ng tansi dyan sa may pala-pala ng biyanan ko sa may ampalaya niya. Kuha kami ng lubid dyan para may gamitin kami. Guys, kasama ko ulit si Katuko. Okay guys, yan. Yan panganay ko guys. Yan yung kasama ko lagi nagba-vlog, dalawa kami. Yan. Okay guys, kuha muna kami ng lubid. Bali ito na yung ampalaya ng biyanan ko guys. Ito dati guys yung pinagpitasan namin, yung naalala nyo yung vlog ko dati. Nung nag-vlog ako rito, na namitas kami ng ampalaya. Ay, ito na yung itsura niya ngayon guys, yan oh. Bali patapos na siya guys, wala nang mga bunga. Ganito yung itsura ng ampalaya guys pag patapos na yung ano niya. Yung dahon niya, yan, nalalanta na yung dahon, tapos wala nang bunga. May mga bunga man pero sira na, ganyan oh. Ayan guys. So, kuha lang kami ng tansi guys, ito. Ito siguro oh, dyan Louie, malaki-laki tong tansi na to.
Yan na lang.
Ito to.
Yan, malaki yan.
So, ito guys, kuha lang kami ng lubid tapos wag muna dyan, ako magpuputol. Okay guys, uh, update ko kayo mamaya pag nandun na kami sa may pagbibitagan namin. Okay guys, uh, dito na lang kami magbibitag guys. Ay, pakasukal guys. Doon, banda doon. Punta kami doon. Kasi dati doon, may nahuli ako malaki dati doon eh. May gilid ng bundok. Pakasukal. Doon sa may mangga, doon sa may silang ng mangga. Doon tayo. Eh. Hey guys. Ah, ah. Samahan niyo ako guys. Samahan niyo kami at pupunta tayo doon. Okay guys, ah, putulin ko muna tong video na to at napakasukal guys. Asukal. Ah, mamaya ko na lang pakita ulit pag nandun na kami sa area ng pagbibitagan namin. Okay guys, ah, malapit na kami. Oh, pagod ah. Pero may galing ata ang tao rito. Okay guys, dito kami magbibitag guys. Pero hindi dito. Doon sa may silong ng mangga. Pagod.
Dito guys. Ito ang perfect na area para sa mga bayawak. Okay guys, dito. Ito kami magbibitag guys. Ni katok guys, ito na yung bitag natin. Ito yung mga gagamitin natin guys, yan. Ah, pangbakod natin pag ganyan yan. Pangbakod natin dito. Tapos ito yung pagsasabitan natin guys, yan. Yan yung pagsasabitan natin. Tapos ito na yung isang pabungkas ko guys, yan. Yan. Siyempre, kasama yung lubid yan, yan. Yan yung pambitag natin guys, kasama yung lubid. So bali dalawa yung nilagay ko, dalawa yung nilagay ko guys. Kasi uh, <laughs> dalawa guys, bali ito yung isa. Yan. Dalawa yung nilagay ko guys, para kung sakaling dalawang bayawak yung pupunta, dalawa yung mahuhuli, di ba? Okay guys, uh, umpisa na natin ang paglagay. Guys, uh, lagay na natin yung mga pambakod natin ito. Pambakod natin. Siyempre unahin dito. Yan, yan. Tapos dito. Yan guys. Tapos yung pain natin. Nasaan yung pain? Yung pain namin guys. Yan. Siyempre tatanggalin natin sa lagayan. Hindi na, tusukin na lang, no.
Pasukin na lang yan.
Yan. So, bali ito yung pain namin guys. Yung pain namin, bali bituka ng isda, ng tilapia at saka bangus. Yan, mga bituka, mga hasang. Yan yung papain namin sa bayawak. Siyempre, pag nakagagawa na tayo ng bakod dito, sabit natin dito. Yan, yan. Si mama, hindi na natin malagay yan eh, pag nabakuran na eh. Yan guys. Tapos babakuran na natin. Yan. Siguraduhin nyo lang guys na talagang matigas yung pag Tibay. Para yung pwersa nila sama-sama, ganyan oh. Dito kahit sa dulo niya lang guys, talian dito lang. Yan, yan. No, pakatibay niyan. Kaya sirain ng bayawak to. Yan, yan guys, oh. Yan lang. Tapos ito, pasok nyo ganun. Saka nyo hilain. No, yan, ganyan. Ito na lang guys, dali lang. Tapos siyempre, lagay na natin yung
Bitag.
lagay na natin yung bitag guys. Yan. Ito isang bitag.
Ulo kaya
Guys. Yan. Diba?
yan.
Yan guys. Tapos yung isa naman, lagay na natin guys ito. Ito kami nagbitag guys. Oh. Yan, silong ng manggahan. Yan, napakasukal yan guys. Yan. Uy! Natakot ako guys. Akala ko multo. Yun pala, multo talaga. Okay guys, ganito lang ang gawin nyo. Yan. Ito yung bitag ko. Tapos binakura namin dito para walang ibang daanan yung bayawak, kundi dito lang. Tapos sa kabila, ganun din guys, yan. So bali dalawa yung lubid niyan guys, na yung bitag niyan. Para kung sakaling may ibang pumunta, pag nakahuli na, mahuhuli pa rin siya, di ba? Para dalawang bayawak yung makuha kung sakaling merong bayawak dito. Pero kung wala naman, eh, wala tayong magawa. So balikan yan yan guys, oh. Yan pabungkas ng isa, oh. Tapos itong isa, yan, napakalaki niyan. Grabe. Parang pangbaboy na muna yan, ha. So yan guys. Yan lang guys ang gawin nyo. So guys, uh, please subscribe sa aking YouTube channel. Huwag niyong kakalimutan guys.
Okay guys, uh, uwi na kami. Tapos na kaming magbitag. Kumuyo sa Sambali guys, please mag-subscribe, mag-subscribe kamo kung ang YouTube channel ko. Kung ano Ilocano, mag-subscribe kayo guys kada kada ito channel ko. So kung hindi nyo natatanong guys, bali Ilocano ako tapos Sambal. Marunong ako magsambal, marunong ako magtagalog. Ibanag, yan, marunong din ako kung mag-ibanag konti. Yan, Itawis, yan, nakakaintindi na ng konti yan. Tapos Kapampangan, marunong din ako yan guys. Uh, Kapampangan, marunong ako konti niyan kasi sa Pampanga ako nagtatrabaho eh. Sa bali sabihin ko lang ulit guys, itong lupa pala ng biyanan ko, bali binibenta niya to guys. Sa kadahilanan na syempre bali nagkakaedad na sila ng mag-asawa, kaya binibenta na nila itong lupa nila. So bali ang area nito guys, bali one point four hectares o sa square meter, fourteen thousand square meter. Bali may titulo to guys sa mga interesado dyan, sa mga mag-, gusto magpatayo ng babuyan, yan. Pwedeng gawing farm to, piggery, poultryhan, sa gustong magpatayo ng mga manukan. Malayo to guys sa mga kabahayan guys. So pasok na pasok to guys sa mga gustong magnegosyo ng baboy at manok. So may bukid to guys, may mga manggahan, may mga puno ng langka. Pero kunti lang yung langka, tapos may rambutan din, mga, mga pailan-ilan. Tapos uh, maganda tong area na to guys, tahimik tong area na to, may sapa, may bukid. Maganda guys. So sa mga nanood yan guys, uh, thanks for watching guys. Grabe yung pawis ko. Thanks for watching. Please like, share, and comment. Thank you for watching guys. God bless.